What is up, guys? Ngayong umaga ay meron akong dalawang kababayan na ihahatid sa airport. Pauwi pala sila ng Pilipinas para magbakasyon. Hindi pala sila magkasama sa bahay kaya ito na munang si ate ang inuna ko. Oo nga pala, mga nurses din sila at marami din daw dito mga nurses na nakatira.
Ah, marami din mga nurses dito. Ang dami naman pinto nito.
Oo. Ayos ko muna lahat-lahat.
Ganito pala yung style ng accommodation nila dahil dito pinapatira yung mga bagong nurses na dumarating dito. Pero pwede naman silang lumipat kung gugustuhin nila. Yun nga lang, medyo mahal. Sabi ni ate, mahigit isang taon na rin daw siya dito sa Germany. At unang beses niyang magbabakasyon sa Pilipinas mula nang dumating siya dito. Alam na alam ko yung pakiramdam ng ganito. Sigurado sobrang excited at sobrang saya. Dahil makakasama na muli nila yung mga mahal nila sa buhay. Ganun lang naman ang mga OFW, pag pauwi sobrang saya, pag pabalik malungkot na. Kaya pala ako magdadrive sa kanila dahil inirefer ako nung kaibigan kong nurse din doon sa may-ari ng van. Eh tamang-tama naman na wala rin akong pasok kaya pumayag na rin ako. Kaya naman doon sa mahilig mag-travel dyan na nandito sa Germany, kung gusto nyo magpa-drive, i-message nyo lang ako. At sa Frankfurt Airport ko nga pala sila ihahatid. Nasa 155 kilometers din yung layo mula dito. Yun guys, aalis na kami para naman sunduin yung isang kasama niya. Hindi naman ganun kalayo yung pagitan ng bahay nila. Ilang minuto lang, andito na rin kami. At pagdating nga namin, andito na rin siya sa baba. Mukhang nataglan ata sa pag-iintay sa amin.
Yun.
Yun guys, all set na. Babiyahin na kami. At pagkalipas nga ng isang oras at 50 minuto ay nakarating na kami. At tutulungan ko nga lang silang ibaba yung kanilang mga bagahe at babalik na rin ako.
Yun. Ako na, ako na, ako na.
Okay muna kayo. Ingat kayo sa biyahe. <laughs> Sige. Okay, okay. Sige, sige. Okay. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye. Ayan na. Yun guys, naihatid ko na sila. Bukas, andyan na sila sa Pilipinas. Magbabayad nga pala muna ako ng ticket bago ako umalis. At nakalagay nga dito na bayad na daw yung ticket. Siguro dahil wala pa akong 10 minutes na nandito sa loob, kaya libre. Kaya naman lalabas na ako para umuwi sa amin. Maraming salamat uli sa pagsama guys at panonood. Hanggang sa muli. Ciao!